Sige, narito ang buong detalyado at maayos na kasaysayan at pinagmulan ng Guimaras. Pinagmulan ng Guimaras. Ang Guimaras ay isang isla probinsya sa Western Visayas Region, Region six, ng Pilipinas. Matatagpuan ito sa pagitan ng isla ng Panay, Iloilo, at Negros, at kilala sa pagiging tahanan ng matamis na mangga. Kasaysayan at pangalan. Panahon ng mga katutubo. Bago pa man dumating ang mga Kastila, ang Guimaras ay tinatahanan na ng mga katutubong ati at mga sinaunang Malay na mangangalakal at mangingisda. Ang isla ay may sariling kultura at pamayanan na nabubuhay sa pangingisda at pangangaso. Panahon ng Kastila. Noong dumating ang mga Kastila noong fifteen eighty-one, naging bahagi ang isla ng Guimaras ng Encomienda System sa Iloilo. Ang Guimaras noon ay kilala sa iba't ibang tawag tulad ng Himel U S Guimaras, Lumang Baybay. Sinasabing ang pangalan nitong Guimaras ay hango raw sa alamat ng isang magkasintahang sina Guima at Ares na naglayag sa dagat upang itakas ang kanilang pag-ibig pero nalunod sa bagyo. Noong seventeen forty-two, naging misyon ng mga Heswita ang isla at dito pinalaganap ang Kristyanismo. Sa kalaunan, napasailalim ito sa pamamahala ng mga Augustinian. Panahon ng Amerikano. Noong panahon ng mga Amerikano, nineteen hundreds, naging bahagi ng Iloilo ang Guimaras bilang isang sub-province. Dito mas pinalakas ang sektor ng agrikultura at pangingisda. Pagiging probinsya. May twenty-two, nineteen ninety-two, itinatag ang Guimaras bilang ganap na probinsya sa ilalim ng Republic Act Number seven thousand one hundred sixty, Local Government Code, at nilagdaan ni Pangulong Fidel V. Ramos. Bago nito, bahagi ito ng Iloilo. Ang Guimaras ay may limang bayan: Jordan, Kabiserang Bayan, Buenavista, Nueva Valencia, San Lorenzo, Sibunag. Katangian ng Guimaras: kilala bilang Mango Capital of the Philippines. Ang mangga dito ang isa sa pinakamatamis at ini-export sa ibang bansa. May magagandang beach at ecotourism spots tulad ng Tatlong Pulo, Guizi Lighthouse, S E A F D E C Fish Sanctuary, Balaan Bukid Shrine. Mahalagang tala: ang Guimaras ay maliit pero makasaysayan na isla na bahagi na ng kalakalan at kasaysayan ng Western Visayas simula pa sa sinaunang panahon. Dumaan ito sa iba't ibang pananakop, Kastila, Amerikano, at Hapon. Kung gusto mo ng ganito mga video, huwag kalimutan mag-follow, subscribe para sa susunod na mga video. At kung may gusto kang lugar na nais mo mong malaman ang kasaysayan, mag-comment ka lang, pag-usapan natin yan.